So ayan guys, good afternoon po sa ating lahat. So today's video ay nandito na muli tayo sa ating garden. Naglilinis tayo dito at nangunguha tayo ng kahoy na panggatong guys. So napakahangin sa mga oras na to guys dahil panahon po ng amihan. So ayan. So hindi ako pwedeng magsunog ng mga dahon na tuyo dahil guys sa napakahangin, nakakatakot baka kumalat yung apoy. So ang ginagawa ko guys ay itatambak ko at iipunin ko at ilalagay natin sa isang sako. Ayan. Tsaka guys, mangunguha tayo ng mga kahoy. Ang daming nating makukuhang kahoy ngayon dito sa araw na to. At nag-harvest tayo ng mga sili. Ang daming bunga at ang gabi. So ipapakita ko sa inyo ang ating mga sili. Ang daming bunga. Ayan, oh. At ang ating gabi, napakarami dito ng ating haharvestin. Ayan. At saka yung sili bandaron, napakarami guys. So, ayan. So, nandito na naman tayo sa garden dahil mainit. Pwedeng pwede na tayong magtanim ng kamatis. Dahil ang kamatis ayaw nila ng malamig or maulan. Gusto nila sa medyo maaraw na panahon. So guys, mag-uumpisa ulit ako maglinis dito sa aking garden para ako magtanim ng mga gulay. Mag-uumpisa na naman tayo magtanim ng gulay dahil nitong mga nakaraan guys, ako ay sobrang nabisi sa mga gawain. Ang daming mga gawain talaga guys. So ayan, ang dami-daming kalat dito or ang daming mga tuyong dahon. So, ayan. Yung iba guys, tinagpas ko na yung mga sanga. Tinagpas ko na yung sanga at yung iba ay tatagpasin ko pa at yung gagamit tayo ng pala para hindi tayo gagamit ng kamay. Ayan, gagamit tayo ng pala para tayo kahigin natin yung mga basura. Ipunin natin sa iisang lugar. Ayan guys. So ayan, nagkaroon ako ng pagkakataon ngayon na makapaglinis ulit dito sa aking garden dahil sa nagkaroon ako ng oras at mayroon akong kaibigan na tumulong sa akin. Hindi ko na siya ipapakita sa video dahil ayaw niya, nahihiya siya. Pero ayan, tinulungan niya ako sa ibang gawaing bahay para matapos ko at para nga makapaglinis dito sa aking garden. So napakadaming dahon na tuyo guys. Ayan oh.
Puputulin natin itong kahoy, pira-pirasuhin natin para mayroon tayong pang-alternative sa gas. Napakahangin. Alam niyo mga kaibigan, pagka nagluto kayo sa kahoy, napakasarap ng luto niya, mabango. Tapos marami ditong dahon ng saging sa amin. Mas mabango pagka yung sinaing, lalagyan ng dahon ng saging. Makakatipid tayo sa gas. Ayan guys, dahil sa mayroon akong mga maliliit na binhi na tumubo, pinatubo ko yung sili, kamatis, okra, at saka ng talong. So, itatanim ko dito sa paligid ko. So, ayan. Yun nga lang, kailangan natin ng magdilig para lumago or lumaki ng maayos yung ating pananim, guys. So, nag-umpisa tayo ulit maglinis dito sa ating garden. Nitong mga lately ay medyo di ako nakakapagtanim dahil sa mga marami akong inaasikasong mga ibang bagay. So, ayan, magsisimula tayo ulit. So, ayan guys, ang daming siling mga tumubo. Kailangan natin paghiwa-hiwalayin ito. Ayan. Ayan mga sili at itong ating kamyas. So ayan, marami tayong mga itatanim na mga binhi. At meron ditong gumagapang na kalabasa. Dito malapit dito sa daanan. So kailangan natin ilagay doon sa may ibaba para hindi gumapang dito sa daan. So eto na yon guys, ang taba niya.
Kailangan nating mailipat. So, ayan na. Yan ang aking update muli sa aking vlog. So, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe and click the button bell sa mga susunod kong mga video, guys. Thank you for watching. Bye!